Araw-araw na mga salita ng Diyos. Ang puot ng Diyos ay isang pananggalang para sa lahat ng puwersa ng katarungan at lahat ng positibong bagay. Nakikita ba ninyo ang diwa ng puot ng Diyos sa kanyang pagwasak sa Sodoma? May iba pa bang nakahalo sa kanyang matinding galit? Ang sobra bang pagkagalit ng Diyos ay dalisay? Sa pananalita nga ng tao, wala bang halo ang puot ng Diyos? Mayroon bang anumang panlilinlang sa likod ng kanyang puot? Mayroon bang anumang sabwatan? Mayroon bang mga masasamang lihim? Mariin at taimtim kong masasabi sa inyo, walang bahagi sa puot ng Diyos na makapagdudulot sa isang tao na magduda. Ang kanyang galit ay isang ganap at walang halong galit na hindi nagkikimkim ng ibang layunin o tunguhin. Ang mga dahilan ng kanyang galit ay dalisay, hindi mapananagot at hindi mapipintasan. Isa itong likas na pahayag at pagpapakita ng kanyang banal na diwa. Isa itong bagay na walang sinuman sa mga nilikha ang nagtataglay. Bahagi ito ng natatanging matuwid na disposisyon ng Diyos at ito ay isa ring kitang-kitang pagkakaiba sa pagitan ng kinauukulang mga diwa ng lumikha at ng kanyang nilikha. Hindi alintana kung magalit man ang isang tao sa harapan ng iba o sa kanilang likuran, ang lahat ay may iba't ibang intensyon at dahilan sa kanilang galit. Marahil ay pinagaganda nila ang kanilang reputasyon o maaaring ipinagtatanggol nila ang kanilang pansariling mga kagustuhan, pinananatili ang kanilang imahe o pinangangalagaan ang kanilang dangal. May ilang nagpipigil ng kanilang galit, samantalang ang iba naman ay mas walang hinahon at hinahayaang sumiklab ang kanilang matinding galit sa tuwing nais nila ng walang kahit katiting na pagpipigil. Sa madaling salita, ang galit ng tao ay nagmumula sa kanyang tiwaling disposisyon. Anuman ang layunin nito, nagmumula ito sa laman at sa kalikasan.
Wala itong kinalaman sa katarungan o kawalang katarungan sapagkat walang anuman sa kalikasan at diwa ng tao ang tumutugma sa katotohanan. Sa makatuwid, ang lagay ng kalooban ng tiwaling sangkatauhan at ang puot ng Diyos ay hindi dapat banggitin sa parehong sukatan. Walang pagtatanging ang asal ng isang tao na ginawang tiwali ni Satanas ay nagsisimula sa pagnanais na pangalagaan ang katiwalian at ito nga ay batay sa katiwalian. Ito ang dahilan kung bakit ang galit ng tao ay hindi maaaring banggitin kasabay ng puot ng Diyos kahit gaano man katama ang galit ng tao sa teorya. Kapag ipinadadala ng Diyos ang kanyang matinding galit, napipigil ang mga puwersa ng kasamaan at nawawasak ang mga masasamang bagay, samantalang tinatamasa ng matutuwid at positibong mga bagay ang pangangalaga at pag-iingat ng Diyos, at sila ay pinahihintulutang magpatuloy. Ipinadadala ng Diyos ang kanyang puot dahil ang hindi makatarungan, negatibo at masasamang bagay ay humahadlang, nanggugulo o sumisira sa normal na gawain at pagsulong ng makatarungan at positibong mga bagay. Ang mithiin ng galit ng Diyos ay hindi ang protektahan ang kanyang sariling katayuan at pagkakakilanlan, kundi ingatan ang pag-iral ng makatarungan, positibo, magaganda at mabubuting mga bagay upang pangalagaan ang mga batas at kaayusan ng normal na kaligtasan ng buhay ng sangkatauhan. Ito ang pinag-uugatan ng puot ng Diyos. Ang matinding galit ng Diyos ay talagang nararapat, likas at tunay na pahayag ng kanyang disposisyon. Walang mga lihim na hangarin sa kanyang matinding galit ni panlilinlang man o pagbabalak o lalo na ng mga pagnanasa, katusuhan, malisya, karahasan, kasamaan o alinman sa mga katangiang taglay ng tiwaling sangkatauhan.
Bago ipinadadala ng Diyos ang kanyang matinding galit, naramdaman na niya ang diwa ng bawat bagay ng lubhang malinaw at ganap at nakapagbuo na siya ng tumpak at malinaw na mga pakahulugan at mga konklusyon. Sa gayon, ang layo ng Diyos sa bawat bagay na kanyang ginagawa ay sinlinaw ng kristal, tulad din ng kanyang saloobin. Hindi magulo ang kanyang pag-iisip. Hindi siya bulag at mapusok. Tiyak na may prinsipyo siya. Ito ang praktikal na aspeto ng puot ng Diyos at dahil sa praktikal na aspetong ito ng puot ng Diyos, kaya naabot ng sangkatauhan ang karaniwang pag-iral nito. Kung wala ang puot ng Diyos, bababa ang sangkatauhan sa mga hindi karaniwang kalagayan ng pamumuhay at ang lahat ng bagay na matuwid, maganda at mabuti ay mawawasak at hihinto sa pag-iral. Kung wala ang puot ng Diyos, ang mga batas at mga alituntunin ng pag-iral para sa mga nilikhang nilalang ay masisira o maaaring tuluyang mawasak. Mula sa paglikha sa tao, patuloy na ginagamit ng Diyos ang kanyang matuwid na disposisyon upang pangalagaan at panatilihin ang normal na pag-iral ng sangkatauhan. Sapagkat ang kanyang matuwid na disposisyon ay naglalaman ng puot at pagiging maharlika, ang lahat ng masasamang tao, mga bagay at gamit, at lahat ng bagay na gumagambala at sumisira sa karaniwang pag-iral ng sangkatauhan ay naparurusahan, nakokontrol at nawawasak bilang resulta ng kanyang puot. Sa mga nakalipas na libo-libong taon, patuloy na ginagamit ng Diyos ang kanyang matuwid na disposisyon upang pabagsakin at wasakin ang lahat ng uri ng marurumi at masasamang mga espiritu na kumakalaban sa Diyos at kumikilos bilang mga kasabwat at alagad ni Satanas sa gawain ng Diyos na pamamahala sa sangkatauhan. Sa gayon, ang gawain ng Diyos na pagliligtas sa tao ay laging sumusulong ayon sa kanyang plano. Masasabi natin na dahil sa pag-iral ng puot ng Diyos, ang pinakamatuwid na mga layunin ng mga tao ay hindi kailanman nawasak.